Vlog. So, ayun, at least kahit pa paano nasa mood ako. So, ipakita ko naman kung ano yung ginagawa ko. Ayan guys, maghapon akong <laughs> nakatambay sa agency. Kasi nga, naghahanap ako ng panibagong amo. Kasi nga, ang flight ko ay 11. So, ilang araw na lang ang flight ko na. Pauwi na ako ng Pinas. Pero, hindi pa ako makapag-decide ngayon kasi syempre, gusto ko, bago ako umuwi ng Pinas, gusto ko namang makahanap muna ng amo. Talagang kasi dito sa Hong Kong, kailangan ko talaga kasing mag-exit muna. So estimated na yun guys, 3 months ako sa Pinas. 3 months akong mag-aantay ng amo o ng visa kahit may amo na ako. 3 months ako mag-aantay ng visa, ng pagpa-process ng aking papel. <laughs> Pero totally guys, wala pa talaga akong amo. Puro lang ako interviews, wala pang nang pumipirma sa akin. So, kasi ngayon, Miyerkules. So, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. So, 4 na araw na lang yung natitira para makapaghanap ako ng panibagong amo. <laughs> So, okay lang yun guys. May option naman akong pinagpipilian. Maliban sa Hong Kong. Baka kung sakasakali, pag talagang no choice na ako, pero lahat naman ginawa ko para naman makahanap ako ng amo, yung option ko, pwede ako mag-Macau. Pero sa totoo guys talaga, syempre, I love Hong Kong, no other than. <laughs> Pwede rin ako mag-Middle East, pero talagang gusto ko talaga Hong Kong at talagang nasanay ako. Hindi naman sa talagang gustong gusto ko dito. Dito kasi free. Siyempre, nagagawa ko kung anong gusto ko. Nakakapag-vlog ako ng ganito. Kaya siyempre, dito talaga ang talagang pinakagusto ko. Yung Macau, oo, maganda rin. Pero siyempre, panibagong ano na naman yon. Panibagong pakikisama. Hindi ko masyadong gamay ang Macau. Kaya siyempre, nag-aalangan ako. <laughs> Nag-aalangan akong mag-Macau. Pero pag no choice, talagang kasi nga, talagang kailangan ko ng trabaho. Alam niyo naman, may anak akong pinag-aaral. Siyempre, ako lang naman mag-isa. So, kung may pera man ako, hindi yun sasapat. Kasi nga, yung anak ko, ano pa lang siya ngayon, mag 4th year. Maliban sa tuition, siyempre, nagbibigay naman ako ng allowance sa mama ko. Hindi pa rin sasapat yung pera ko. Kaya kailangan ko pa rin magtrabaho kahit na papaano. Sayang ng damit ko. <laughs> Tatawid ako ng kalsada. Ayan, dito. Kaya talagang sinusubukan ko pa rin talagang maghanap ng trabaho kahit na anong mangyari.
Kung sa ano, pakikipagsapalaran ko rin. Sabi nga, kunting kimbot na lang, makakatapos na yung anak ko. So, try and try. Hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa kahit na papaano. Guys, sa lahat po ng nanonood ng videos ko, kasi po, nakaano lang naman ako, naka 3 minutes. So, ngayon, kasi nga syempre, kailangan ko rin dito sa boarding house, binayaran naman ako ni amo, pero hindi pa rin kailangan na lahat ng binayad sa akin, kailangan gastusin ko. Kasi syempre, nag-uupa ako ng boarding house, so wala na akong sahod. Kailangan pagkasyahin ko yung ano, yung budget lang. Yung budget lang na hindi pwedeng ubos-ubos biyaya. <laughs> Kasi nga araw-araw, syempre kumakain ako. Nagbabayad ako ng boarding house sa ngayon. So ito yung napili ko talaga. Ito, dito ako ngayon sa North Point. Ito talaga yung pinakagamay kong ano, upahin. Simula-simula pa. Since 2016. Dito na talaga yung inuupahan kong boarding house. So noon, yung medyo gusto ko talagang magpahinga. So ang ginagawa ko, natutulog lang ako pag tuwing off ko. Pag gusto ko lang matulog. Pero doon nga kay amo, kahit paano, nakakatulog naman ako. Kaya hindi na ako umuupa ngayon. Umuupa. Kung nakikita niyo yung vlog ko, anong oras na ako lumalabas doon kay amo. So, kaya ngayon lang talaga ako pumunta dito at nakabalik. So ngayon guys, pauwi na ako. Minsan ganito, bumibili ako ng pagkain ko bago ako aakyat. Pero kanina, nagbigay naman ako ng $20 doon sa mga kasama ko sa boarding house. Para naman kahit paano pagdating ko may pagkain kami. Sabi niya, paano ka? Sabi ko, sa tanghali kasi magpipirme naman ako sa ano, sa agency. Kasi nga naghahanap ako ng amo. So kakain ako pagdating ko sa gabi. Ay siguro kahit paano may pagkain naman ako sa bahay. So no need ko nang bumili. Kasi sa bahay, bumili ako kahapon ng ano, ng saging. So yun na lang ang kakainin ko. Tapos baka naman may kanin kahit paano, makakain naman ako ng kanin. Yan yung ano ngayon, yung uuwian ko. Pero tapusin ko muna kahit bago mag 8 minutes. Kasi nga, hindi na ako, alam niyo guys, kahit paano, yung syempre, kasi nga nagka-problema ako, nawalan ako ng ganang mag-vlogs, nawalan akong ganang magsalita. Wala, na-stress lang talaga ako. Na-stress ang lola niyo. <laughs> So, kailangan kong mag-move on. Kaya kailangan kong ipagpatuloy pa rin yung kung ano yung ginagawa ko. Ganun ang buhay. Kahit anong pagsubok man, kailangan laksan natin ang loob natin at malalampasan lang natin yan. Pananalig lang talaga sa Poong Maykapal. Kahit na paano ay, alam ko naman di naman ako pababayaan ni Lord. <laughs> Kasi may umaasa sa akin.
Kailangan ko ng pampersyon. <laughs> Kailangan kumita ng pera. Ganun talaga, guys. Pero pasalamat pa rin ako kahit paano wala akong bayaran. So, yun pa rin ang pinagpapasalamat ko na wala akong babayaran sa Pinas o kahit na saan man. Wala akong utang. <laughs> Kasi kung sakali-sakali may utang man akong naiwan, problema talagang malaki yon. Maliban sa nawalan ako ng trabaho. Guys, ako pa yung magpapaalam. Thank you so much po sa lahat po na nanonood ng videos ko po. Dito po kayo sa North Point. So, papaikutin ko lang naman kahit napapaano. Naka 7 minutes na lang, naka 7 minutes na rin na po, naman po ako. Sorry. <laughs> Nabobolo na catch. Dito sa North Point, medyo kasi mura-mura dito. Ayan. Ayan yung talagang sikat na dingding from dito sa amin, sa North Point. Ayan, oh. Doon kasi sa Taiwan, yung dating amo ko, walang dengdeng. Hindi abot yung dengdeng doon. So, dito lang. Ayan yung dengdeng, oh. So, bye-bye. Thank you so much. God bless us all. Bye-bye.